Ito ang pandan lalaki. Napakalaking pandan lalaki nito mga kaubayan, no? Itong pandan lalaki na ito ay napakabisa po ito na panggamot po sa U T I. Sa U T I po mga kaubayan. Ang bisa po nito, itong pandan lalaki na ito sa U T I, ito po. Ang pamaraan, ang proseso ng paggamit po nito mga kaubayan, itong pandan lalaki na ito, kumukuha po ng dahon, isang dahon po ganito. Mga tatlong dangkal po mga kaubayan, at linalaga po yan at hinahaluan ng sambong. Yung mga taong may problema po sa U T I ay mabisa po ito mga kaubayan. Katulad po niya, no, ang dami na pong pinagputulan. Ang dami na pong pinagputulan ng dahon ng pandan lalaki. Mara, ibig sabihin, marami pong kumukuha dito mga kaubayan kasi naabot lamang po ito dito. Naabot lamang po. Kaya tignan nyo yung mga dahon niya, puro putol-putol na po yan. So ibig sabihin po, marami pong kumukuha niyan, yung dahon ng pandan lalaki na yan, panglunas sa U T I po mga kaubayan. Ngayon, kung gusto nyo naman po na mabisang mabisa yan sa U T I, haluan nyo po ng dahon ng sambong. Ganun po. Para lalong mas mabisa po. Isa pa pong pamamaraan ng paggamot ng mm, dahon ng pandan lalaki na yan, pag talagang grabe na po yung U T I ng isang tao, ay kumukuha po ng isang buko. Isang, isang buko, yung laman po ng buko, yung sabaw ng buko, haluan nyo po ng dahon ng saging, dahon ng pandan, dahon ng pandan na ito, at sambong. Napakabisa po yan mga kaubayan na panggamot sa U T I. Lalong lalakas po ang bisa niya pag ganong proseso po ang ginawa ninyo. Haluan nyo po yan ng buko, sabaw ng buko ng nyog, yung dahon na yan, mga tatlong dangkal po. Sabaw ng buko ng nyog, tapos ah, yung dahon ng saging, kumuha po kayo ng dahon ng saging, mga dalawang dangkal na ganito, at sambong, ipakulo nyo po yan mga kaubayan. Pag ipinaku-, uh, naipakulo nyo po yan, lalong bibisa po. Triple-triple po ang bisa. Ang bisa niyan, yung mga grabe po na U T I, ay kaya niya pong lunasan yan. Ganyan po ang ginagawa namin mga kaubayan pag gumagamot po kami ng U T I na mga grabe na po. Ah, pag mga grabe na po, yung talagang Mm, hindi na po kaya ng isang uri ng halamang gamot, ay ginagamitan na po namin yan ng buko, sabaw ng buko. Yung sabaw ng buko, mga kaubayan, ayun po ang ginagamit namin na pampakulo. Pampakulo po ng kasama po yung dahon ng pandan, dahon ng pandan at dahon ng saging. Ayan po, pinagsa, uh, pagsamasamahin po namin yan. Triple, triple, triple po ang bisa niya, mga kaubayan. Yung mga uh, opera na po, yung mga itatakbo sa ospital na U T I, kahit kidney stone po, mga kaubayan. Kaya niya po yung mga kidney stone po na operahan na ay hindi po maoperahan yan pag yung ilinagay mo po sa tamang proseso ang paggamit niyan, yung pandan lalaki na yan ng kasangkapan po ay yung buko, buko at dahon ng saging. Yan po, mga kaubayan, at sambong. Ang, uh, pakishare naman po ang videos na ito para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng pandan lalaki. Marami pong salamat.